Hello guys! Siguro ay sawang-sawa na kayo sa ganitong ads sa online business at paulit-ulit na lang. Nandito kami ngayon ni Marites.
Hi! Nandito kami sa Calgary Airport, mga kababayan.
Yeah, pero taga Alberta kami ha. Ay, taga Brampton! Brampton, sorry. Brampton kami.
Ontario.
Yes. And nandito kami sa International Business Convention dahil sa negosyong ito.
Yes.
Yeah. Siguro po ay dudang-duda kayo at natatakot kayo simula kasi baka nga naman scam. Pero
Totoo po to, legit.
<laughs>
Kasi we receive a T4A tax slip at the end of the year dito sa Canada. At kung nasan ka mang panig ng mundo, makaka-receive ka ng tax slip at the end of the year.
Yeah, so nagsimula po kami nung makakita rin ng sandamakmak na ads sa YouTube and Facebook at tamang hinala rin ako. Ako, naghintay ako for 3 years. Ikaw ba? Bago ka nag-sign up?
Naghintay ako ng... Actually, minsan ko lang napanood yung webinar na ino-offer namin na kung saan malalaman ninyo kung paano i-run ang business na to. Minsan ko lang yan pinanood. And then, on that very night, nag-took action ako.
Ako, 2 years ako naghintay bago ko pinanood. <laughs> Pero no, that night din, hindi ako nakatulog and then nag-sign up ako. And then ayun, yung PSW kasi ako, so lagi akong panggabi. So every break time ko na pinapanood ko to. And then nung naka-maternity leave ako sa bunso ko, doon ako nag-start. Nakakatakot pero yung eagerness ng puso ko, nandun ba na mag-stay at home sa bahay?
Yes.
And then, ikaw, ano ka nga?
Oh, 11-month old ang baby ko at that time nung nag-start.
Nag-start ka?
At that was the last month of my maternity benefit. Siyempre, nag-aalala ako dahil wala nang additional income aside from the income of my husband.
Kaya
So, sabi ko, I need to do something, na makagawa natin saan man tayo magpunta or sa bahay para maalagaan ko naman ang aking mga anak.
Sa bahay.
Kasi, naku po, dito sa Canada, Mahirap din kung may bata ka dahil iniisip mo kung sino mag-aalaga sa mga bata dahil naranasan ko po sa aking unang anak, ipinapaalaga ko po siya habang nag-aalaga ako ng ibang bata.
Ang hirap.
Siya nga po pala, caregiver ako for almost 10 years, nag-aalaga ng anak ng iba, well, pinaalagaan ko ang aking panganay at that time. Pero dahil po sa business na to, na-change ang lahat. Naging full-time stay-at-home mom ako. 5 years na po ako sa business na to.
Nagkakakilala kami ni Marites dahil sa negosyong ito. At pareho kaming full-time mom na at kumikita na dahil sa negosyong ito. Kung mahilig kayo sa social media, sa Facebook, patok na patok sa inyo ito. At kung ayaw niyo naman ng Facebook pero gusto niyo kumita, pwedeng subukan, hindi ba? Wala namang mawawala.
Yes, correct.
So, ang dapat niyo lang gawin ay panoorin ang workshop. Kung magugustuhan niyo, malugod namin kayong tutulungan. Kung ayaw niyo naman, kalimutan niyo na.
Yeah, there's nothing to lose for sure, but more to gain, ika nga.
So, yun lang po. Sana po click the learn more button to learn more information.
Yes, salamat po. God bless.